Year two thousand na one peso coin. Alam mo ba kung magkano na? Kung hindi pa, halika, pag-usapan natin. Welcome to R D C Coins and Collectibles. Okay guys, welcome back again mga kabarya. At sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang one peso coin na may taong two thousand. At kahapon nga po mga kabarya ay pinag-usapan po natin na ating topic ay ang one peso coin na may taong nineteen ninety-nine. At sa mga hindi po nakakaalam, pwede nyo pong balikan ang ating mga nakaraang video para malaman nyo po kung ano yung mga value ng inyong baryang nahahawakan. At ngayon nga po ay pag-usapan natin ang one peso coin na may taong two thousand. At sa mga bago lamang po dito sa ating channel, ay ito na po yung chance nyo para malaman po ninyo ang mga value ng barya na inyong nahahawakan. Pero bago tayo magsimula mga kabarya, ay gusto ko lamang pong magpasalamat sa ating mga solidong sumusuporta dito sa ating channel na R D C Coins. Maraming maraming salamat din po sa mga nakakapagbenta sa atin. At shoutout po sa inyong lahat mga kabarya. At simulan na nga po natin ang ating video dito sa ating topic na one peso coin na may taong two thousand. At ito nga po yun mga kabarya. So ipakita po natin ng malapitan mga kabarya. At makikita po natin dito sa ating one peso ang ating bayaning si Doctor Jose Rizal. At nakaharap po siya sa bandang kanan ng barya. Sa bandang kanan naman po ng barya ay nakasulat ang denomination ng barya na one piso. At sa itaas naman po mga kabarya ay may nakapalibot na nakasulat na Republika ng Pilipinas. At sa bandang ibaba naman po mga kabarya ay nakalagay kung kailan po siya ginawa, year two thousand. Pumunta naman tayo sa reverse ng barya o likuran. So makikita po natin sa baryang ito ay nakalogo ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa bandang gitna ng barya. Sa may bandang itaas naman po paikot ay nakalagay po ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa bandang ibaba naman po nakasulat ang taon kung kailan ipinatupad ang ating Bangko Sentral ng Pilipinas, year nineteen ninety-three. So pumunta naman tayo sa obverse ng barya o harapan. Ayan mga kabarya, at itong baryang ito ay kadalasan pa rin kinukolekta ng ating mga kaibigang kolektor, kung saan ito po yung pang-anim na ginawa simula noong year nineteen ninety-five sa B S P series.
So gusto ko lamang pong banggitin sa inyo na ito po ay collectibles, pero hindi po lahat ng kolektor ay bumibili nito. May mga pailan-ilan lamang pong kolektor ang handang bumili nito, pero depende po iyon sa kanilang pangangailangan at kung magkano po ang bili nila sa ganitong barya. Dahil yung ibang kolektor ay hindi na makakita ng ganitong taon dahil sa sobrang tagal na niya. Sa value naman tayo mga kabarya, ito po ay depende sa kolektor na bibili nito at sa kondisyon ng inyong baryang nahahawakan. Kung ang barya nyo ay luma na at marami ng dents, ay hindi na po ito collectibles. Pero kung ang barya nyo ay makinis pa at brilliant and circulated, maaari pa pong magkaroon ng value. Depende po sa kolektor na naghahanap nito. Para po sa kabuuan ng ating video, para sa akin po mga kabarya ay wala pong collector's value itong hawak natin na barya. Dahil ito po ay common. Kapag sinabi pong common ay marami pong ginawa ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ibig sabihin maraming inilabas na barya. Kaya ito nagiging common. Isa pang tawag sa pagiging common ay yung face value. Ibig sabihin ng face value, kung ano lang po yung nakasulat sa denomination niya, yun lamang po ang value niya. So sa makatuwid, wala pong collector's value ito. Walang added value itong hawak natin na one peso na may taong two thousand. Ang pinakamaganda nyong gawin mga kabarya ay wag nyo na pong ipunin at gastusin nyo na po dahil may mga pangunahin tayong barya na hinahanap sa one peso B S P series. Katulad na lamang po ng mga hard to find or semi hard to find. So sa mga susunod na video natin, i-review natin kung ano-anong klaseng taon at itsura ng ating mga hard to find at semi hard to find. Kaya abangan nyo po yan mga kabarya. Okay? So ayan mga kabarya, sana po ay nabigyan ko po kayo ng magandang halimbawa about dito sa ating one peso na may taong two thousand. Sana rin po natutunan nyo dito sa ating video na ito pong hawak natin na barya ay isang common lamang or face value lamang. So marami tayong i-review mga barya na hindi nyo alam yung value. So abangan nyo po yan mga kabarya. So ayan, kung may mga katanungan po kayo about sa barya na hindi nyo alam ang value, i-comment nyo lamang po sa baba. At kung may mga barya kayo na naitatago at hindi nyo rin alam kung saan pwedeng ibenta o kung magkano ba talaga, i-comment nyo lang din po sa baba. Muli po, maraming maraming salamat at hanggang dito na lamang po mga kabarya. Lagi po kayo mag-iingat, keep safe at syempre, goodbye!
Thank you for watching. Have a nice day.